So hello guys, nabudol na ba ang lahat dito sa 3-in-1 vacuum cleaner na to? Char! So anyway guys, ako din nabudol ako, nagpabudol ako nitong vacuum cleaner na to dahil super cute niya at super liit niya. Sa halagang 169, meron ka ng ganito ka-cute at super quality niya. Tingnan nyo naman guys yung mga accessories na laman nitong box na to. So inopen ko nga siya guys, tingnan nyo naman yan, may brush pa siya, tsaka ito yung pinaka, tawag dito, yung pinaka body niya. So ayan. So dito guys, nakita ko siya, kaya pala natataka ako kung bakit meron siyang kasamang parang maliit na imbudo. Yung pala pwede mo siyang gamitin pang blower. So tingnan nyo naman ang lakas-lakas ng kanyang suction nito guys. Super ganda niya at super cute at kumpleto accessories pa talaga siya ha. So meron siyang kasamang manual na maliit lang, pero hindi ka nalugi dito sa halagang 169 pesos guys. Super ganda niya, di ba? O sige nga, tatry natin siya kung gaano pa siya kaganda at gaano pa siya ka lakas ng kanyang paghigop ng hangin. Ito mo, ilalagay natin to guys. Ayan. I-assemble mo lang yan, ilalagay. Depende yan kung ano yung gusto mong gamitin dyan. Meron silang maliit na parang brush-brush na pang kutkot doon sa mga alikabok na hindi natatanggal or naiipon. So maganda siya kasi talaga maganda din to, bagay din talaga to sa mga sasakyan na may mga, alam mo yun, yung maalikabok na hindi mo nadudutdot. So tingnan nyo guys, ayan o, tingnan nyo kung paano siya nakakatanggal ng mga alikabok. So kaliit-liit niya pero ganun ang katindi ng lakas ng kanyang suction nito guys. Ang ganda niya. So ano pa inaantay nyo guys? Bili na kayo nito, pabudol na kayo sa halagang 169 pesos. Tingnan nyo, ang dami kong alikabok na nakuha dito sa aming lababo guys. Tamang-tama to dahil naglilinis kami ngayon. So yun lang. Bye!